Talagang pwede-pwede akong magtayo ng ano eh. Kainan. <laughs> Tamang-tama yung asim niya at alat. Tapos yung halimhim ng konting-konting tamis. Ito po, magpapaksiw naman tayo ng baboy. Paksiw na pata ng baboy. Ito lang po ang ating sangkap, tsaka suka. Ayan. Yan lang naman ang tanging sangkap ng paksiw. Tsaka asin, syempre, at paminta. Tara, mag-start na tayong magluto. Ayan, good morning po mga kasutil. Welcome back to my channel po. Bali, today's video po ay tayo magpapaksiw po ng pata ng baboy. Bali, pinapainit ko na muna yung kawali. Kasi ang gagawin po natin, isusutay natin or ating igigisa yung sibuyas at bawang. Ganun po ako magpaksiw po ng baboy. Tapos sa akin po, lulutuin muna sa suka. At hindi naman totally lulutuin. Kumbaga ating medyo isasangkot siya ng konti po sa suka para tumiim po yung asim niya at lasa. At saka po natin siya lalagyan ng tubig. So ipapakita ko po sa inyo yung proseso ng aking pagpapaksiw. At yun po ay natutunan ko sa aking tatay. Kasi siya po ay napakasarap magpaksiw ng pata ng baboy. So yun, tara, mag-umpisa na po tayo magluto. So, alone na naman ako. Busy si Hubby, kaya ginawa ko ng paraan itong stands ng aking telepono para magamit ko ng maayos. Magpapainit din po tayo ng tubig muna. Yung panglagay namin. Bali, ang paraan po gagawin ko ay igigisa ko muna yung bawang at sibuyas. Tapos parang medyo lulutuin ko sa suka muna rin. Isusutay ko muna sa suka po itong pork. Pork natin, itong pork pata. Yan. Gagawin po natin, isasangkot siya ng konti. Tapos, saka palalambutin ng medyo matagal. So, ganyan po ako magpaksiw at yun ang aking natutunan sa aking parents, sa aking tatay. So, ayan, pwede na po tayo mag-umpisa.
Kaya po pinapainit ko tong ano na to kasi kahit may teflon, medyo dumidikit na ng konti yung ano niya eh. Dumidikit na minsan yung aking ginigisa, yung bawang sibuyas, kaya kailangan painitin ko si kawali. Po, pagka mabilisan, ginagawa ko, pinagsasama-sama ko na lang to, tapos lalagyan ko ng konting sabaw ng ano. Kaya lang mas masarap po talaga yung medyo igigisa mo muna sa suka or isasangkutsa yung pata para siya ay mas malasa. Hindi po ako naglalagay ng luya, katulad ng yung iba, pero pwede naman po maglagay. Option po nila yun. Ako po yung sibuyas bawang lang. Yung dati po naglalagay din ako ng puso ng saging, kaso wala po akong nakuha ngayon na puso ng saging. Naagad po yata ng mga mamumuso. Kaya wala akong nakuha. Ito na po ating mga mantika sa pakuluan. Lagyan na natin ng konti sa mantika. Tapos mamaya lalagyan ko na ng suka. Lagyan po natin ulit ng kaunting suka. Para sa balanse ng alat, asim at tamis, lagyan natin ng konting sugar. Konti-konti lang. Ayan, kasalukuyan po tayo nagpapalambot. Mamaya po natin titikman. Ayan, malapit na po siyang maluto. Medyo bumibitaw na po yung buto niya sa laman.
So, ayan po. Luto na siya at sobrang lambot na. Kaya po hindi ko sa pressure cooker ano, niluto. Gusto ko yung dahan-dahan na tumitiim yung lasa ng suka sa paksiw. Ayan po. <coughs> Sobrang lambot na po. Kaya po medyo dinamihan ko na konti yung sabaw kasi si Habi po ay mahilig sa sabaw. Ayan. Lagyan na natin ng sili. Ang ating masarap na paksiw. Napakalambot na po niya. Okay po. Perfect ang paksiw natin. So, ayan po mga kasutil, nakaluto na po tayo ng ating paksiw na pata at ngayon ay ating titimusan na. Tikim lang, timos lang. Kalambot, nabitaw sa ano, nabitaw sa laman, nabitaw na sa buto. Nabitaw siya. Nabitaw na sa buto. Ayan. Ang init. Talagang pwede-pwede ang magtayo ng ano eh. Kainan. <laughs> Wala pang puhunan pa. Tamang-tama yung asim niya at alat. Tapos yung halimhim ng konting-konting tamis. Hindi po ito yung paksiw na matamis ha. Kasi ayoko po ng ganun. Walang matamis. Kumbaga halimhim lang. Halos hindi mo malasa kasi gawa ng ano, tamang-tama sa timpla po. Sarap. So, ganun po ako magpaksiw. Yun po ang aking paraan ng pagpapaksiw. Siguro po magkaano kayo kung bakit pwede mag-pressure cooker hindi ko ginawa. Kasi, para po matansya ko talaga ng maayos yung pagtimpla. Saka okay lang naman po kahit medyo matagal na na nakasalang eh. Saka po naman po hindi ako nagamit ng pressure cooker. Siguro kung mga nilaga po, ano, madali-dali timpla. Kasi ito po nga ay ano eh. Palibhasa iyakan mo ng sinasangkot siya sa suka. Kaya hindi ko na siya pinressure cooker. Napakalambot po. Pwede nang kumain. Ito, kain na tayo!
Sandali, sandali, kakabit ko lang rin pressure cake, sandali.
Ano oras na?
Alauna na. <laughs>
Sandali lang, sandali lang. Tapos na ako.
Okay.
Kakabit ko lang dito sa page.
Ah, fantastic.
At aking lalagyan ng laman. Sandali lang ha.
Fantastic. Sarap. Kain po kami, tapos na kain na.
Tapos na ako, kaya kailangan lalagyan ng...
It's time to eat na po. Kanina pa ako nakaluto kasi.
Magtsama muna po tayo ng bayabas and guava leaves dito.
Kaingin ni Miguel.
Tama lang.
Mga tao yun.
Baka din si nanay. Si nanay.
Ano?
Yung dalawa.
Hindi, wala na diyan sila Biyernes, tapos na.
Ang ganda lang sa may ano. Okay.
Sasalamin lang po.
Huwag muna para una muna yung ano. Pero ngayon ay ang pwesto ay medyo naka-elevate. Yung may stand yung ano, yung ating preso para.
Pwede yung palagyan na.
Oo nga, di magbibili ka nung ano, eh ako na mag-welding.
Tapos ipakuko mo na lang.
Basta itataas mo ng mga 50 cm or 30 cm. So hindi na yung masyadong ano.
Wala kang nahirapan eh.
<laughs> Siyempre, sino magagawa niya? Di ba baguhin mo yung ilaw? Ayos lang yun naman, pero may hindi pala ito.
Kain na.
Plastic pa yan. <clears throat> Kaya marami akong sinaing. <laughs>
Ako nagsalamin para ako matinik ng buto. <laughs> Matinik ng buto. Lalagay ko na rin.
Sige, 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 sige. Sabaw pa lang ito.
Aba, sadya.
Tama-tama, talab na talab ako, no?
Sadyang kaya ayoko, sabi ko mo, ay pressure cooker. Ayoko nang biglang luto. Kasi gusto ko yung malinamnam eh.
Ah, kaya.
May lutong pagmamahal.
Oh.
Tada.
Yung mga laman din yun, doon ang
Meron gusto. Yung mga ganun-ganun. Yan, kaya ako binigay sa iyo ito. Kaya hindi ako kinuha yung malaki para sa iyo.
Ang galing. Shala. Ayos na yan.
Kaya sa mga gilid-gilid. Gilid-gilid.
Sabaw pa lang yung fantastic na.
Kasi dyan. Kaya dinamihan ko yung sabaw eh, kasi gusto mo ay ano,
Salt.
Paksiw na nilaga ko. <laughs> Ayos yung blending ano. Kaya ako hindi mahilig magkakain sa labas eh kasi hindi ako masyado <laughs> satisfied sa lasa. Hindi ako intindihin.
<clears throat> Fantastic sarap.
Ano, ang pag-asawa daw ay kailangan marunong magluto yung babae.
<laughs> Pag medyo madami kumain ng asawa, ay kailangan eh.
Sabi ko yung Pasko.
Ba, may langaw na.
Ang biyernes. Ito sa susunod. Ano to?
Kala ko may bumaho, may bumaho na pala.
Ganyan ako. Ayan, yung isang yan. Ha?
Okay na. Kita ko yun. Hindi, pag ako nagpapaksiw si Kat, ayoko na may naluto. Kasi gusto kong niluluto siya sa suka.
Oo.
Para lalasa siya talaga. Pagka ba kasi bigla, ay di, masarap din naman.
Hindi, yan naman para lalumambot. Pagka nalambot na, di lipat mo sa lagyan, then saka mo lagyan ng, doon mo lutuin siya. In 30 minutes, eh, or
Medyo
Okay. Yeah, oh.
Wow.
Sige na, sige na. Tama na.
Okay, paalala ho. <laughs> Ito ay paksiw hindi nilaga. <laughs> Pero din medyo madami ng sabaw niyan.
Oo. Hindi, tama-tama lang.
Hindi, marami pa rin na dun eh.
Ayan, tama. Kaya sa ano, sa ba, pang naman yan. Hindi mo kailangan mo rin nun. Kaya na, ano. Maayos na, na-compress na ng ano. Ako lagi nag-work yan sa ating pump.
Ang sabi baka makasabog.
Oh, hindi! Hindi. <laughs> Masira, oo.
Ba masira?
Nasusunog ang motor. Nasusunog ang motor, di.
Bye-bye.
Bili na lang bago. Kasi kung pare-rewind mo, ganyan din.
Ang mahal ba sa presyo ng motor? Ang mahal ay motor o yung body?
Siyempre motor.
Tama ka, nakakapag-alala. Nakakapag-alala.
Hindi naman nanay umandar. Naman tayo naliligo. <clears throat> Siguro hindi lang dadalo pong...
Hindi na tayo nagbibilang kami sa isa, isang antar lang.
Yung binilang ko, yung plus na toilet. Isang plus.
Lima yata.
Nung una, hindi, walo. Pagpindot mo ng bidet, gano'n eh. Oras mag-release ng presyo, oras mag-release ng ano.
Yung pala puro tubig na.
Kaya nga ang dami ko naitapon at bigay, kita yung baha daw sana. Wala naman ano, kung sa kanya yung presyo, di bababang bababa na.
Ganun pala yan.
Then habang dinidrain ko, tinanggal ko ang presyo.
Ganitong ganito magluto ang tatay ng paksiw.
Ang ina, ano naman ganito ganito, tapos may bulaklak na bulaklak na saging.
Nakita mo. Ayo, kasi gusto ko nga malagyan ng puso kasi yung puso, gayat na naman maliliit. Tsaka wala tayong puso.
Meron din, hindi matagal ng harvest na, paglata.
Ayan.
Yung dala ni Kuya Alvin. Yung dala sa SM, puso.
Oh.
Ano nakalimutan mo na? Ano?
Pakalubong.
Sabi niya, ba, nandun ko na pala. Kaya ako bumalik. Sabi isang araw pa.
Ay, kailan hindi ano, no, nagkamali ng post. Hindi na binago.
May kasi yan eh, si Venus eh. Susunod, hindi naman wala. Wala lang.
Ang kasi, sarap ang ito.
Pantas nga ito. Ba, dapat pala lima silang ito.
Oo, ibitin lang ah. Pinalamang na nga sa iyo.
Ayos lang. Sabi ko, wala naman rin nakapayos. Ayos lang yun. Hindi, kailan kita yung napakatagal na.
Ito how many months?
Almost more than 6. Wala 6 months na. Ayos na yun. Susunod naman yun. Hindi na akong baka. Baka naman.
Bye-bye po. God bless po sa ating lahat. Sarap ng aking paksiw. Ito, Davao daw galing to.
Ay, hindi ako.